Naglabor ang isang babae at nanganak ng 10 mga sanggol. Ngunit nang madiskubre ng mga doktor na ang isa sa mga sanggol nito ay hindi tao, lahat sila ay natakot at nagtaka kung ano na nga lang ba ang nangyari sa tiyan ng babae. Sa isang maaraw na umaga ay tila ba sumasabay ang ganda ng panahon sa kasiyahan na nararamdaman ng isang babae na si Clara habang hinihintay niya ang magiging resulta ng kanyang ultrasound. Kasakasama niya ang kanyang asawa na si Robert. Pareho silang kinakabahan habang naghihintay na makita ang kauna-unahang imahe na pwede nilang mapagmasdan mula sa kanilang anak. Nakapagtataka kasi na kahit ilang mga buwan pa lamang na buntis ang babae ay napakalaki na ng kanyang tiyan. Kaya naman nag-aalala na rin ang kanyang asawa. Iba't ibang mga bagay ang gumugulo sa kanilang isipan at talaga namang napupuno ng tensyon ng kapaligiran. Ngunit may kasama rin naman itong excitement dahil hindi naman lingid sa kanilang kaalaman na makikita na nila ang itsura ng magiging una nilang anak. Hindi man nila alam kung lalaki ba ito o babae, pero alam naman nila sa kaibuturan ng kanilang puso na mahal na kagad nila ito. Gayunpaman nitong mga nakaraang buwan, ang mabilis na paglaki ng tiyan ng babae ay nagdulot sa kanila ng kaunting pagkabalisa at pag-aalala. Habang si Dr. Mendel naman na responsable para sa kanyang pasyente na si Clara ay pumasok na sa silid na may mainit na ngiti sa kanyang muka. Ipinaliwanag niya muna ang mga pamamaraan na gagawin nila bago tuluyang gawin ang ultrasound scan. Okay Clara, handa ka na ba? Titingnan na natin kung lalaki o babae ba yung magiging anak mo. Pero isa lang ang sigurado, sa laki ng tiyan mo na yan ay malaki rin yung dinadala mo. Pabirong wika pa ng doktor habang hinahanda niya ang gel at transducer na gagamitin niya para sa gagawing ultrasound. Maya-maya pa ay sumandal na si Clara sa stretcher at hinawakan ng mahigpit ni Robert ang kamay niya. Parehang ang kanilang mga mata ay nakatutok lamang sa screen sa kanilang harapan. Sinimulan na ng doktor ang pagsusuri. Marahan itong inilapit ang transducer sa tiyan ng kanyang pasyente upang masimulan na ang gagawin nilang ultrasound scan. Noong una, ang ekspresyon ng mukha nito ay purong kasiyahan lamang. Ngunit habang nagpapatuloy siya sa pagsusuri ng tiyan ng kanyang pasyente, nagsimulang sumimangot ang doktor. Halatang natataranta ito at nagugulat sa kanyang nakikita. Dok, may problema po ba? Okay lang po ba yung anak namin? Tanong ng nanay na halata sa kanyang boses ang pag-aalala. Tahimik naman na bumulong ang doktor na si Mendel na halos sarili niya nga lamang ang nakarinig ng kanyang sinabi.
Diyos ko, imposible to. Hindi kapani-paniwala. Napapisil naman si Robert sa kamay ng kanyang asawa. Pareho silang nangangamba sa kung ano nga bang sitwasyong kinakaharap nila. Dok, ano po bang problema? Tanong ng lalaki habang kinakabahan ang kanyang boses. Ngunit hindi ito kagad nasagot ng doktor. At sa halip ay hiniling na lamang nito sa kanila na maghintay sandali at mabilis na lumabas ng silid. Bumalik siya na may kasamang ibang mga doktor at nurse papasok ng kwarto, habang paunti-unti na ngang nagsisiksikan ng buong medical team upang tignan ang screen ng ultrasound. Ang mga ekspresyon nila ay napupuno ng pagkabigla at hindi pagkapaniwala. Diyos ko, hindi dapat ito nangyari, wika ng isang nurse. Habang si Clara naman ay hindi na makayanan ang tensyon ay umupo sa stretcher at sumigaw. Dok, Diyos ko, ipaliwanag niyo naman sa amin ang nangyari, wika ng nag-aalalang nanay. Lumingon naman si Dr. Mendel sa mag-asawa na may maingat ng ngiti sa kanyang muka at nagpaliwanag. Mrs., nagbubuntis po kayo ng 10 mga bata. Base po sa resulta dito sa ultrasound, 10 sanggol po ang nabibilang namin. Namutla sandali ang mga magulang at napatahimik. Para ba silang nabagsakan ng bomba sa kanilang narinig? Ano? 10 sanggol? Nagbibiro po ba kayo, Dok? Halos himatayin si Robert habang ang mga nurse at medical staff ay tumango bilang pagsang-ayon sa kanyang sinabi. Maya-maya si Clara ay nagsimula namang umiyak. Ang kanyang mga luha ay may halong pagkabigla at labis na kawalan ng katiyakan. Hindi nga naglaon ay lumabas na sila ng opisina at umuwi. Bawat hakbang na ginagawa ng mag-asawa ay sobrang bigat dahil sa napakalaking balita na kanilang natanggap. Hindi pa lubusang napoproseso ng kanilang isipan ang impormasyon na ito. Paano ba naman kasi ito mapoproseso ng maayos sa utak ni Clara? Kung iisipin kasi ay 10 mga buhay ang lumalaki sa loob ng kanyang katawan, na tila ba ay instant na nagkaroon siya ng isang malaking pamilya at nangyari ito sa pinaka hindi niya inaasahang paraan. Hindi naglaon ay nagsimula ng mga pagsubok na kinakaharap ng mag-asawa sa kanilang buhay. Alam nila na hindi magiging simple ang kanilang pamumuhay at talaga namang malayo ito sa kanilang inaasahan. Kaya't pumasok silang dalawa sa bahay. Naluluwa ang mga mata at umiikot ang isipan sa hindi inaasahang kinabukasan na naghihintay sa kanila. Diyos ko, mahal, 10 mga sanggol. Paano na tayo nito? Paralisado pa rin ang babae. Ang balita kasi ng 10 sanggol na daladala niya ay naging palatandaan ng pagsisimula ng mga hamon at pakikipagsapalaran sa kanyang buhay na magpapabago sa paraan ng kanilang pamumuhay magpakailanman. Sa sumunod pa ngang mga linggo simula noong nakakagulat na balita ng ultrasound, nahirapan sina Clara at Robert na tanggapin ang katotohanan na malapit na silang maging magulang ng 10 anak.
Noong mga pagkakataon na ito ay nakaupo lamang sila sa sala ng kanilang simpleng tahanan. Nagkatinginan silang dalawa na may halong takot at pagtataka. Diyos ko, anong gagawin natin sa 10 mga bata? Paano natin silang papalakihin? Muling sabi ni Clara, at ramdam na ramdam niya na ang bigat ng responsibilidad na nakapatong sa kanyang balikat. Si Robert naman na palaging positibo at napakareliyoso ay hinawakan ang kanyang kamay at sumagot. We'll manage, love. Magagawa natin to. Kung inilagay ng Diyos ang mga sanggol na ito sa ating landas, ito ay dahil kaya natin silang palakihin. Ang Panginoong Diyos ay nagtitiwala sa atin. Yun na lang ang isipin mo. Kaya naman taglay ang panibagong pananampalataya at determinasyon, nagsimulang maghanda ang mag-asawa para sa pagdating ng kanilang maliliit na anak. Ginawa nga nilang malaking nursery ang ekstrang silid ng kanilang bahay na nilagyan nila ito ng maraming mga cribs. Di ba mahal? Kasya ang 3 crib dito sa kwarto. 2 crib para sa 3 sanggol at isang crib naman para sa 4 na sanggol. Alam mo naman, hindi natin pwedeng pagkasyahin ng 10 crib sa maliit nating bahay. Biro ni Robert sa kanyang asawa na si Clara habang sinusubukang panatilihin ang kanyang positibong ekspresyon sa harap ng talaga namang napakahirap na problema. Samantala, ang balita naman na si Clara ay naghihintay na maisilang ang kanyang 10 sanggol ay mabilis na kumalat sa kanilang lokal na komunidad. Sa kabila ng pagiging isang hamak na pamilya sa isang simpleng nayon, nakakagulat para kay Clara na kumilos ang kanilang komunidad sa isang pambihirang paraan. Ang mga kapitbahay niya kasi, kaibigan at maging mga estranghero ay nagsimulang magbigay ng mga damit, lampin at lahat ng mga bagay na maaaring maging kapaki-pakinabang para sa hinaharap ng mga sanggol na isisilang. Ang pagkakaisa ng buong komunidad na ito ay nakakaantig at bawat kilos ng mga kabaitan ng tao ay talaga namang nagpapaantig sa puso ng mag-asawa. Napupuno ang kanilang mga puso ng pagpapasalamat at pag-asa dahil sa kanilang nasasaksihang kabutihan. Grabe, napakababait nila, no? Siguradong hindi natin kayang bilhin ang lahat ng mga bagay na ito kung tayo lang. Masayang komento ni Clara sa biyayang natatanggap nila. Sabi ko naman sa'yo, mahal, wika ng asawa. Lagi tayong tutulungan ng Diyos sa bawat hakbang na gagawin natin. Dagdag pa ni Robert. Lumipas ang mga araw at ang tiyan ni Clara ay patuloy na lumalaki sa talaga namang nakakagulat na bilis. Ang pagbubuntis ng maraming sanggol ay talaga namang napakahirap para sa kanyang pisikal na katawan. At sa bawat mga araw na lumilipas ay lalo niyang nararamdaman ang bigat at pagod sa pagdadala ng 10 mga sanggol na lumalaki sa kanyang katawan.
Ang kanyang katawan ay nagbabago sa mga paraan na hindi niya akalain at ang bawat paggalaw ay nagiging mas mahirap para sa kanya. Gayunpaman sa paglipas ng mga buwan, ang buntis na si Clara ay nagsimulang makaramdam ng nakababahalang sakit. Sa una, sinubukan niyang iugnay ang sakit sa laki ng kanyang tiyan at bilang ng mga sanggol dito. Ngunit lalo lamang lumalala ang sakit na nararamdaman niya. Nagiging mas matindi at mas madalas pa ito. Napatingin si Robert na may pag-aalala sa kanyang asawa. Hindi mawala sa isip niya ang takot na baka may mali nang nangyayari kay Clara. At bilang asawa si Robert, na determinadong hindi niya pwedeng hayaan na lamang o makipagsapalaran na lamang siya sa nangyari sa kanyang asawa. Kaya agad-agad siyang nagpatawag ng emergency appointment para sa isa pang ultrasound na gagawin sa kanyang asawa. Kailangan nilang tiyakin na ang mga sanggol ay ligtas at malusog. Habang nagda-drive nga sila papunta sa ospital, isang balisang katahimikan ang namagitan sa kanilang dalawa. Pareho silang natatakot sa kung ano ang ibubunyag ng ultrasound sa pagkakataong ito. Ngunit batid nilang kailangan nilang maging handa sa anumang posibleng mangyari. Pagkatapos ng lahat, ang pagbubuntis kasi ng 10 bata ay talaga namang hindi karaniwan. At alam naman nila na ang pagbubuntis ng 2 o 3 sanggol ay mapanganib na. Paano pa kaya kung 10 sanggol ang dala-dala mo? Magiging okay kaya ang mga bata? Pag-aalalang wika ni Carol. Ang kanilang buong biyahe ay may halo-halong emosyon, puno ng pag-asa at takot, habang sila ay naghihintay na sabik na makita ang estado ng maliliit na puso na tumitibok sa loob ng katawan ni Clara. At sa araw nga din na iyon, ang mag-asawa ay labis pa ring nag-aalala. Ang galaw ng mga sanggol sa loob ng tiyan ng babae ay hindi karaniwan at tumitindi sa bawat mga minutong lumilipas, na nag-iwan sa kanya ng pakiramdam na may isang bagay na sigurado siyang mali. Sa 7 buwang pagbubuntis, pakiramdam niya ay anumang oras ay sasabog na ang kanyang tiyan. At nang makarating nga sila sa clinic para sa ultrasound, agad na nagpahayag ng pagkabalisa ang buntis na si Clara sa kanyang doktor na si Mendel. May mga problema ba sa mga bata, Dok? Kailangan ko pong malaman. Hindi ko na maintindihan. Lagi silang gumagalaw. Parang hindi na normal. Aniya, habang nanginginig ang boses sa pag-aalala. Habang ang doktor naman na nakasama nga nila mula sa simula ng kanyang pagbubuntis ay sinubukang pagaanin ang kalooban ng mga ito habang inihahanda niya ang mga kagamitan para sa isa pang pagsubok na kanyang kakaharapin. Gayunpaman, ang simpleng operasyon na ito ay napakahirap, lalo na at may 10 mga sanggol na nagsisiksikan sa sinapupunan ni Clara at ang mga kagamitan sa ultrasound ay hindi ang pinaka-advance dahil na rin sa kakulangan ng mga mapagkukunan sa nayon nila. Mahirap malaman kung ano nga ba talaga ang nangyayari.
Wala silang sapat na equipment para dito. Habang nagpapatuloy nga sa eksaminasyon ng doktor, habang tumatagal ay lalong nagiging seryoso ang ekspresyon ng kanyang muka. Maingat niyang ginalaw ang transducer. Sinusubukang unawain ang pinagmula ng sakit ng babae at ang kakaibang paggalaw ng mga sanggol. Hinawakan ng mahigpit ni Robert ang kamay ni Clara. Pareha silang nakatingin at nakatutok sa nag-aalalang ekspresyon ng mukha ng doktor. Maya-maya pa ay bigla na lamang bumulong si Dr. Mendel sa kanyang sarili. Halatang naguguluhan. Diyos ko, yung isa sa kanila. Paano to nangyari? Saad niya habang napapakamot sa kanyang ulo na para bang hindi siya makapaniwala sa kanyang nakikita. Ang isa sa kanila ay hindi isang sanggol. Ang mga salitang ito ay umalingawngaw sa silid at nag-iwan ito ng takot sa mag-asawa. Ano, Dok? Ano pong ibig mong sabihin? Tanong ng dalawa habang ang kanilang boses ay puno ng gulat at pagkalito. Pakiramdam naman ng doktor na kinikailangan niyang humingi ng iba pang mga opinyon tungkol sa kaso ni Clara. Kaya naman, humingi muna ng dispensa ang doktor at mabilis na umalis palabas ng opisina para tumawag ng ilang mga propesyonal. Pagkaraan ng ilang sandali, napuno na naman ng mga espesyalista ang silid. Kinumpirma nga ng isa sa kanila ang kanyang nakakagambalang obserbasyon. Oo, tama ka, Dr. Mendel. Ang isa sa kanila ay hindi talaga isang sanggol. Sabi nito, na katulad ni Dr. Mendel ay naguguluhan din. Eh di, ano yan? Anong ibig niya sabihin? Biglang sigaw ng nanay na si Clara. Ngunit nang sandaling iyon, bigla siyang napasigaw sa sakit. Ibinaling ng mga doktor at ni Robert ang kanilang atensyon sa kanya. Napagtanto nila na ang tindi ng kanyang pagdurusa ay nauugnay sa kung ano ang kakaiba sa ultrasound. Ibig sabihin ay may kinalaman ang isang kakaibang sanggol sa sakit na nararamdaman ni Clara. Pero maya-maya pa ay mas lalo lamang lumala ang sitwasyon. Ang sakit at takot kasi, kasama pa ng pagkalito at kawalan ng mga sagot sa kanyang katanungan, ang nag-udyok sa pagsisimula ng panganganak ng babae. Manganganak na siya! Bilis! Sigaw ng mga doktor. Mabilis na kumilos ang medical team. Inihanda siya para sa napaaga niyang panganganak. Ang kanyang asawa sa kanyang tabi naman ay hinawakan ng kanyang kamay. Sinusubukan na magbigay ng kaunting kaginhawaan kay Clara sa gitna ng isang nakakatakot na kaguluhan. Talaga namang ang sitwasyon ay higit pa sa anumang inaasahan o naisip nila. Ngayon nga, sa papalapit na pagsilang ng mga sanggol, hinarap nila hindi lamang ang inaasahang pagdating ng mga bata, kundi pati na rin ang matinding kawalan ng katiyakan tungkol sa ika-10 sanggol na ayon sa mga doktor ay hindi naman isang sanggol.
Ang takot, pag-asa at pag-ibig ay naging magkakakonekta nga habang hinihintay nila ang kahihinatnan ng pambihira at nakakatakot na araw na iyon. Agad na inilagay si Clara sa stretcher at isinugod sa operating room. Habang nasa daan, mahigpit namang hinahawakan at pinipisil ni Robert ang kamay ng kanyang asawa. Sinusubukang bigyan ito ng kaginhawaan sa gitna ng magulong sitwasyon. Kumalma ka, mahal. Magiging maayos ka, pangako sa'yo. Bulong niya, na pilit na tinatago ang sariling takot na kanyang nararamdaman. Sa operating room, maliwanag na napakatindi ng tensyon. Mabilis na kumilos ang mga doktor at nurse. Inihahanda si Clara para sa isang emergency cesarean section. Ang biglaang pamimilipit sa sakit at ang pag-aalala para sa kalusugan ng sanggol na nararamdaman ni Clara ay talaga namang nangangailangan ng agaran at mabilisang aksyon. Yung mga anak ko, Dok, makakaligtas po ba sila? Tanong ng babae habang nakatingin sa mga doktor. Tumutulo ang kanyang mga luha sa kanyang mukha habang inilalagay siya sa operating table. Samantala, sinabihan naman si Robert na maghintay sa labas ng operating room. Siya ay nakaupo lamang sa labas. Ang kanyang puso ay kumakabog sa kanyang dibdib. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig habang tahimik siyang nananalangin. Nagmamakaawa siya para sa kaligtasan ng kanyang asawa at mga anak. Bawat segundong lumilipas ay parang walang hanggang paghihirap at paghihintay ang nararamdaman ni Robert. O Diyos ko, sana maging maayos ang lahat. Gagawin ko ang lahat, maging maayos lang yung mga mag-ina ko. Pakiusap niya sa kanyang isipan sa kanyang taimtim na pananalangin. Sa loob naman ng operating room, ang mga doktor ay seryosong tinatrabaho si Clara at pagkatapos ay nagsimula ang pagsilang ng mga bata. Isa-isang sinimulang ilabas ang mga sanggol sa tiyan ng kanilang ina. Napuno ng pag-iyak ng mga bagong silang na sanggol ang buong silid. Isang tunog na nagdulot ng parehong ginhawa at pangamba. Habang ang nanay naman na si Clara, kahit na nasa ilalim siya ng epekto ng anesthesia, ay lumuha siya nang marinig niya ang bawat isa sa kanyang mga anak na umiiyak sa unang pagkakataon. Matapos ma-sterilize, sa wakas ay pinayagan na ng mga doktor si Robert na makapasok sa loob ng operating room. Hinawakan niya ang kamay ng kanyang asawa at hinaplos ang buhok nito upang matulungan siyang pakalmahin. Ngunit naluluha rin ang kanyang mga mata sa emosyon nang makita ang kanyang mga anak. Mahal, ang gaganda nila. Mga bata pa lang sila pero naging matatag na silang mandirigma. Nakangiting sabi niya habang lumuluha. Ang mga sanggol ay maingat na nilinis at inilagay sa mga incubator dahil sa isinilang nga silang premature.
Ang bawat mga munting mukha naman ng mga sanggol ay mahahalatang pinaghalong katangian nina Clara at Robert. Isang bagong buhay na nagsimula sa tulong ng artipisyal na paraan na ginamit ng mga doktor sa hospital. Gayunpaman, nananatili pa rin ang tensyon sa kapaligiran habang patuloy na nagtatrabaho ang mga doktor kay Clara. 9 sa 10 sanggol ay matagumpay na naipanganak, ngunit nanatili ang kawalan ng katiyakan tungkol sa ika-10 sanggol. Nang sa wakas ay dumating na ang oras upang alisin ang huling sanggol, bumungad sa mukha ng doktor ang pagtataka at pagkalito. Ano yan? Singhal ng isang doktor habang nakatingin sa huling sanggol na pinanganak ng babaeng si Clara habang siya ay nakahiga pa rin sa stretcher. Nagkatinginan si Clara at Robert na may pangamba. Hindi nila maintindihan ang nangyayari. Ang takot at pangamba na nararamdaman nila sa buong pagbubuntis ni Clara ay tila ba nagpapatong-patong na sa mga sandaling iyon. Alam nilang may kakaiba. May nangyayaring hindi nila inaasahan at labis silang nag-aalala tungkol dito. Dok, ano po yun? Tanong ni Clara na medyo nahihilo pa sa anesthesia. Patuloy na sinusuri ng mga doktor ang sitwasyon habang sina Clara at Robert ay naghihintay ng anumang balita. Ang dapat kasi sanang isang sandali ng kagalakan ay nabahira na ngayon ng pangamba at pag-aalala habang naghihintay sila ng mga sagot tungkol sa ika-10 sanggol at kung ano na nga bang naghihintay sa kinabukasan nila para sa kanilang bagong malaking pamilya na nabuo. Puno ng tensyon at pag-asa ang kapaligiran sa operating room at nang makita ni Robert ang medical team na may nag-aalalang itsura sa kanilang mga muka, hindi niya mapigilan ang sarili at nagpasya sa kabilang bahagi ng silid kung saan naroroon ang kanyang ika-10 anak. Maya-maya pa ay bigla siyang namutla at hindi makapagsalita sa kanyang nakita. Mahal Robert, anong problema? Tanong ng kanyang asawa. Mahina at nag-aalala ang boses nito. Hindi ko alam kung paano to ipapaliwanag, mahal. Bulong naman ng asawa na may gulat na ekspresyon habang tinitignan ang sanggol. Ang mga doktor na nararamdaman ang pag-aalala ng mag-asawa, sa wakas ay nilinaw na ang sitwasyon. Lumapit si Dr. Mendel na may seryoso at maunawaing tingin. Clara, Robert, ang nakita namin ay hindi eksaktong isang sanggol. Mukhang myoma ito, isang uri ng uterine fibroid. Hindi naman ito delikado pero kalimitan itong nabubuo sa uterus ng mga babae. Kaya sa ultrasound nagmistula itong isang sanggol. Yun din siguro ang magpapaliwanag sa sakit na nararamdaman mo, Clara, at kung bakit kinikailangan mong maagang manganak.
Sinubukan ng iyong katawan na protektahan ang iba pang malulusog na sanggol. Ngayon naiintindihan na namin ang lahat. Kailangan yun gawin ng katawan mo para hindi na magkaroon pa ng kahit na anong komplikasyon ng mga sanggol mo sa sinapupunan. Dahil kung sakaling mas lalo pang lumaki yung myoma, maaaring kung ano-anong problema rin ang lumabas sa mga kalusugan ng anak mo. Buong pagpapaliwanag ng doktor na si Mendel. Dahil sa revelasyon na ito, nagkatinginan ang mag-asawa na may halong pagkaginhawa at lungkot sa kanilang mga mata. Ngayon, Mr. and Mrs., sisimulan na po namin ang proseso ng pagtanggal sa myoma, okay? Pwede na po kayong mag-relax, magiging maayos din ang lahat, pagtatapos pa ng doktor. Habang maingat na inaalis nila ang myoma, nararamdaman ng mag-asawa ang bigat ng sitwasyon. Bagamat naaliw sila nang malaman na hindi ito pang 10 sanggol na nasa panganib, nang malaman naman nila na may myoma pala ang babae, ay pakiramdam nila may nawala sa kanila. Hindi nila maintindihan pero tumatak na kasi sa kanilang mga isip na magkakaroon sila ng 10 sanggol. Tila ba kakaiba na ang isa sa kanilang mga inaasahang anak ay hindi pala isang tao, kundi ay uri ng sakit. Matapos tanggalin ang myoma, nilapitan sila ng doktor at sinabing, "Sorry sa naidulot naming takot at tensyon. Ngayon pwede na tayong makapag-focus sa recovery at pag-aalaga sa 9 ninyong mga anak." Magkasabay na umiyak sina Clara at Robert, hindi lamang dahil sa sitwasyong kinakaharap nila, kundi dahil din sa emosyon ng marinig ang pag-iyak ng kanilang 9 na mga sanggol. Hudyat na sila ay buhay at ngayon ay nangangailangan na ng lahat ng atensyon at pangangalaga na makukuha nila. Napuno ng tunog ng kanilang mga iyak ang kabuuan ng silid na nagdulot para mag-init ang kanilang mga puso at nabigyan sila nito ng panibagong mga pag-asa. Ang susunod na 2 buwan sa kanilang buhay ay magiging napakahirap. Ang mga sanggol kasi na premature na naipanganak ay nangangailangan ng masinsinang pangangalaga upang makasurvive sa mundo. Ipinangako naman ng mga magulang sa kanilang mga sarili na gagawin nila ang lahat ng kailangan. Gumugol sila ng mga araw at gabi sa ospital. Pinag-aralan nila ang tungkol sa pag-aalaga ng mga sanggol, lalo na sa mga sanggol katulad ng kanilang mga anak na naipanganak na premature. At patuloy silang nananalangin para sa kalusugan at lakas ng bawat maliliit nilang mga anak na lumalaban para sa kanilang buhay. Sa paglipas ng panahon, lalo lamang lumago ang determinasyon ng mag-asawa. Alam nila na ang kanilang kakasugupain ay mahaba at puno ng mga paghihirap at hamon. Ngunit handa silang harapin ang lahat ng ito ng sama-sama, ng may pananampalataya, pagmamahal at pag-asa ng isang malusog na kinabukasan para sa kanilang 9 na mga anak. Kaya naman pagkatapos ng mga buwan ng masinsinang pangangalaga at talaga namang walang katapusan na pananalangin, sa wakas ay dumating na ang pinakahihintay nilang araw. Nakahanda ng palabasin sa ospital ang 9 na mga sanggol ng mag-asawa.
Sina Clara at Robert na sinamahan ng medical at nursing staff ay sama-samang dinala ang kanilang mga mahal na anak, 5 babae at 4 na lalaki, palabas ng ospital habang nagpapalakpakan at naluluwa sa kagalakan ang mga tauhan ng hospital at iba pang mga magulang na nakasaksi sa buong proseso ng pagpapalakas at mga pagsubok na pinagdaanan ng mga magulang sa kanilang mga sanggol. Ang buong komunidad ng ospital ay nakiisa sa isang pagdiriwang para sa bagong buhay ng mga maliliit na mandirigmang ito. Pag-uwi nila, inihanda ng mag-asawa ang espesyal na nursery na kanilang binuo at ginawa mula nang malaman nga nila ang tungkol sa kanilang mga anak. Sa loob ng nursery na ito ay may 3 mga cribs na handa ng salubungin ng mga sanggol. Naglagay sila ng tigtatatlo sa bawat mga duyan. Maingat na inayos ang mga ito. Ang silid ay napupuno na ngayon ng pagmamahal, pag-asa at ng matamis na himig ng mga ungol at buntong hininga na nagmumula sa mga bagong silang na sanggol. Perpekto! Tigtatatlo sila katulad ng inaasahan natin. Biro ni Robert na ngayon ay isa ng ganap na tatay. Magkagayon paman, may bahid ng kalungkutan sa puso ng mag-asawa. Isang tahimik na paalala ng mayoma na sa maikling sandali ay naisip nilang kanilang ika-10 sanggol. Ito ay magkahalong pakiramdam na tila ba ay may nawala sa kanila, ngunit nagpapasalamat pa rin naman sila. Lubos nilang pinagpapasalamat ang kalusugan ng kanilang 9 na mga anak at para sa naging mabilis na kilos ng mga doktor upang matiyak ang kanilang kaligtasan. Ang kwento nga ng babaeng nagsilang ng 9 na anak ay mabilis na kumalat sa buong rehiyon na nakakuha ng atensyon at suporta ng komunidad. Ang mga kapitbahay, kaibigan at maging mga estranghero ay patuloy na tumulong sa mag-asawa para sa pagkain, damit at lahat ng maaaring kailanganin ng mga sanggol sa loob ng ilang mga buwan. Ang kagandahang loob at init ng pagmamahal na ipinakita sa kanila ng komunidad ay refleksyon ng paghanga at galak na napukaw ng kwento ng 9 na maliliit na mga bata. Nagsilbi kasi silang inspirasyon para sa mga tao at simpleng mamamayan sa kanilang lugar. Sa paglipas ng panahon, lumalaki na ang mga sanggol. Bawat isa ay may kanya-kanyang personalidad at kanya-kanya ring pag-uugali. Nakilala ng mga tao ang pamilyang ito bilang ang pamilyang merong nanoplets o 9 na mga kambal na naging dahilan para mapuno ng kagalakan at kasiyahan ang bahay ni Clara at Robert. Pero syempre, napupuno rin ito ng iyakan at maraming mga aktibidad na ginagawa nila para mapanatili ang kasiyahan ng mga bata.
Ang mga magulang na sila Clara at Robert, bagamat pagod, ay nakadama ng matinding pagpapala at lubos na pasasalamat sa bawat araw na nakakasama nila ang kanilang mga anak. Pareho silang napatingin sa kanilang mga anak na naglalaro na nakikipagsalamuha sa isa't isa at hindi nga nila maiwasang mamangha sa kanilang narating sa buhay. Ang mga gabing wala sila halos tulog, na puno pa nga ng pag-aalala at takot noon, ngayon ay napalitan na ng pagmamahal at pangangalaga sa mga bata. At hindi man alam ng mag-asawang ito, ngunit naging inspirasyon sila na patuloy na nagpapaalala sa atin na kahit na nasa pinakamahirap na sitwasyon tayo, ang pag-asa ay hindi dapat mawala. Sa tulong ng komunidad, pananampalataya at hindi natitinag na pagmamahalan, ang mag-asawa ay lumikha ng maliit na himala. At ngayon, habang lumalaking malusog at masayang mga sanggol, alam nila Clara at Robert na sulit ang bawat sakripisyong ginawa nila. Nagawa nilang ibigay sa kanilang mga anak ang pinakamahalagang regalo sa lahat. Ito ay ang buhay. Pinuno ng siyam na maliliit na ito ang kanilang buhay ng walang katulad na kagalakan at kasiyahan na pwedeng maramdaman ng mga magulang katulad nila Clara at Robert. Kaya naman kung nagustuhan mo ang istorya natin ngayon ay huwag mo naman kalimutang mag-like. Pindutin mo na rin ang subscribe button para makagawa pa tayo ng ganito kagagandang mga istorya sa susunod pang mga araw.